Mahigit limang raang Tiwinhon ang nabigyan ng serbisyo na naman matapos na ilunsad ni Congressman Attorney Jil Bongalon at Ako Bicol Party-list ang Tarabangan Caravan sa Barangay Sugod, Tiwi, Albay nitong Biyernes, petsa singko ng Hulyo taon dos mil twenty-four. Inihatid ang iba't ibang serbisyo gaya ng libreng medical at dental check-up, libreng gamot, libreng gupit, may libre pang manicure at pedicure, at saka meron pang libreng laboratory, murang bilihin galing sa mga partner stakeholders, training program at marami pang iba. Nasa labing-anim na barangay galing sa Northern Upland area ng Tiwi ang nabigyan ng nasabing serbisyo. Kung kaya talagang dinumog ito ng mga Tiwinhon at lahat nagpapasalamat kay Bongalon at sa Ako Bicol dahil bibihira lamang raw na magkaroon ng ganitong programa sa kanilang lugar na nasa dulo na ng Primer Distrito.
Salamat sa Ako Bicol. Pasalamat po sa Ako Bicol.
Ah, maraming maraming salamat po sa Ako Bicol sa pagkakataon po mabigyan ng bagong wheelchair po.
Ayon kay Congressman Bongalon, ito ay gagawin pa sa iba pang lugar ng Tiwi at maging sa iba pang mga lugar ng Primer Distrito upang lahat ay mabigyan ng benepisyo.
With this, kumbaga nilalapit lang natin yung pong mga libreng serbisyo medikal, lalong-lalo na itong uh, libreng serbisyo medikal sapagkat nung pag-ikot po talagang uh, kapos po sila sa pera. And uh, we're just making medical services accessible and uh, affordable to them.